Isang araw ay may isang lalaking nagbabrowse sa internet at naghahanap siya ng astrologer para bigyan siya ng reading. Kasi mukhang mahilig siya sa mga ganong bagay. At sa wakas ay may nakita siyang isa. Tapos sabi niya, "Grabe, ang ganda niya ah. Gusto kong magpa-reading sa kanya." Kaya kinontak niya ito at sinubukang magpa-schedule. Pero malas niya dahil babae lang ang tinatanggap ng astrologer na ito sa mga sessions niya. Kasi raw, kapag lalaki ang kausap niya ay madalas may mga bastos na motibo. Pero ayaw sumuko ng lalaking ito. Gustong-gusto talaga niya makuha ang atensyon ng babae, kaya pinakiusapan niya ang kaibigan niyang babae na siya ang mag-book ng session. Nagpabook nga ang kaibigan niya at nagkita sila ng astrologer. At sinabi ng kaibigan, "Aminin ko, nandito lang talaga ako kasi pinakiusapan ako ng kaibigan kong pumunta. Mabait talaga siya at gusto ka lang talaga niyang makilala." Kaya ang astrologer ay, "Okay fine, makikipagkita na ako sa kaibigan mo." At sa wakas ay nagkita na sila ng personal. Ang pangalan ng lalaking ito ay Bishimbayev. Pero tatawagin na lang natin siyang Bish. At ang pangalan naman ng astrologer ay Saltanat. Nagkita na si Bish at si Saltanat. At nag-click sila agad. At nagustuhan din siya ni Saltanat. At kalaunan ay nag-date na silang dalawa. At makalipas ang ilang buwan ay nagdesisyon silang magpakasal. At sa ngayon ay parang okay naman ang lahat. Pero here's the thing. Lahat ng ito ay nangyayari sa Kazakhstan. At sa Kazakhstan ay hindi basta-bastang tao si Bish. Isa talaga siyang bigatin doon. Nagtatrabaho siya sa mga matataas na posisyon sa gobyerno. Naging Minister of National Economy siya. So basically, siya ang namahala sa ekonomiya ng Kazakhstan. Pero nakulong siya dahil sa pagtanggap ng mga bribes. Kaya sinentensyahan ng 10 years sa kulungan. Pero kaibigan niya ang presidente noon, kaya makalipas ang 2.5 years sa kulungan, ay tinulungan siya ng presidente at pinalaya. Marami siyang connection. At hindi lang yan, kasi isa rin siyang sobrang controlling na tao. Pero anyway, tuloy pa rin at nagpakasal na si Bish at Saltanat. At halos agad-agad ay lumabas na ang pagiging controlling niya. Sobrang seloso siya. Pinatigil niya si Saltanat sa trabaho niya bilang astrologer kahit gustong-gusto niya iyon.
At pinagbabawalan din niya itong magtrabaho sa kahit anong ibang trabaho. Unti-unti niya na ring inilalayo si Saltanat sa mga kaibigan at pamilya niya. At hindi lang yan, dahil may mas ilalala pa. Sinimulan na rin siyang saktan ni Bish ng pisikal. Madalas at grabe kung manakit si Bish. At alam ito ng pamilya at mga kaibigan ni Saltanat. At minsan ay pinapadalhan pa ni Saltanat ang kapatid niya ng mga picture ng pasa sa katawan niya na gawa ni Bish. At sinasabi niya na si Bish ang may gawa ng lahat ng iyon. At kung iniisip mo, eh alam naman pala ng lahat na sinasaktan siya. Bakit walang nagsusumbong sa pulis? Bakit walang nagre-report sa pulisya? Well, ang domestic violence sa Kazakhstan noong panahong ito ay hindi lang basta iba, sobrang kakaiba ang tingin dito kumpara sa ibang bansa. At ang minor na domestic violence ay hindi itinuturing na krimen doon. Kaya ang pananampal o pananakit sa asawa ay hindi ito itinuturing na krimen. And also marami ring connection si Bish. At kung sakaling susubukan niyang idemanda si Bish, ay pwede nitong pahirapan ang buhay nila at ng pamilya niya. Kaya sa kasamaang palad ay parang wala siyang takas. At sa puntong ito ay wala pa silang isang taon na kasal. Pero palala na ng palala ang sitwasyon. Hanggang isang gabi ay biglang lumala na ang lahat. Nasa isang restaurant sila na pagmamay-ari ng pamilya ni Bish at wala nang ibang tao doon. Sila lang at siguro may ilang staff na lang ang naroon. Kasi mukhang sarado na ang lugar nung oras na iyon. At nag-aaway na naman si Bish at Saltanat. At sabi ay buong araw na raw siyang inaaway ni Bish. At makikita mo pa sila sa CCTV footage. Siguro galit siya, iniisip niyang may nangyari kay Saltanat at sa ibang lalaki. Kahit na ang totoo ay wala namang nangyari sa kanila, at kahit meron man, nangyari na iyon bago pa sila magkakilala ni Bish. Kaya ewan ko ba, parang issue lang ito ng sobrang selosong asawa. Sobrang galit na galit siya, parang baliw na talaga si Bish. Ngayon habang nagtatalo sila ay bigla na lang niyang binugbog si Saltanat. Sinuntok niya ito sa mukha, hinila pa niya ito sa buhok, pero nakatakas si Saltanat at nagtago siya sa loob ng isang cubicle sa banyo. Pero bigla na lang, sinira ni Bish ang pinto ng cubicle at hinila siya palabas at patuloy siyang sinasaktan, sinusuntok at tinatadyakan. At sa huli ay hinila ni Bish si Saltanat sa buhok papasok sa isang VIP room. At ang VIP room na iyon ay pribado kaya walang CCTV doon. May mga CCTV cameras naman sa ibang parte ng restaurant.
Kaya ang buong pangyayari ng pambubugbog bago pumasok sa VIP room ay nahagip ng camera. Na syempre, ay hindi ko maipapakita sa inyo ang buong footage dahil baka ma-flagged for violent acts. At maniwala ka, hindi mo gusto makita ito dahil sobrang brutal nito. So anyway, ayon, hinila siya ni Bish papasok sa VIP room. At habang nandun sila sa kwarto, ay tuloy-tuloy pa rin ang pananakit ni Bish sa kanya. At sa huli ay tinamaan siya sa ulo ng isang matigas na bagay. Pero hindi ito matukoy kung ano iyon. At hindi lang yan dahil may mas ilalala pa at mas madilim pa na mangyayari. Ilang oras na siyang binubugbog ni Bish ng mga oras na iyon. At habang ginagawa ito ay ginagamit ni Bish ang cellphone niya para mag-record ng mga video ni Saltanat. Mukhang gusto niyang ipahiya si Saltanat. Nakapag-record siya ng 12 na video habang binubugbog si Saltanat. At si Saltanat ay nakahiga lang doon, sugatan, at hindi na talaga tumutugon. Pagkatapos ay basta-basta na lang siyang iniwan ni Bish doon sa VIP room ng ilang oras. At habang nangyayari ito ay lumipas na ang maraming oras, umaga na ngayon, at nagbukas na ulit ang restaurant, at si Bish ay nandun pa rin, hindi pa rin tumatawag ng ambulansya o anuman. Sa katunayan ay nakita pa siyang kumakain ng lunch kasama ang ibang babae. Isang vegan influencer na kilala niya. Parang wala lang sa kanya at parang hindi nag-iisa ang asawa niya sa kabilang kwarto na nanghihingalo. At habang si Saltanat ay nasa kabilang kwarto at nanghihingalo, ay tumawag pa si Bish sa isang psychic na kilala niya kasi nga mahilig siya sa mga ganong bagay. And guess what? Sabi pa niya, "Hey, grabe na ang kalagayan ng asawa ko ngayon. Magiging okay lang ba siya?" At sabi ng psychic, "Huwag kang mag-alala, okay lang siya." Pero spoiler alert, hindi siya magiging okay. At sa katunayan ay hindi siya nakatanggap ng anumang medikal na atensyon. At namatay siya doon mismo sa VIP room ng restaurant kung saan siya iniwan ni Bish. Pero sa puntong ito ay hindi pa alam ni Bish na siya ay patay na. Ang alam lang niya ay malubha ang sugat ng asawa niya. At mukhang magiging masama ang sitwasyon niya. So anong ginawa niya? Kumuha siya ng kamag-anak na nagtatrabaho sa food court malapit sa restaurant. At pinauwi nila ang lahat ng staff para walang makakita. Para walang mga saksi na maghahanap ng ebidensya. At sinubukan nilang sirain lahat ng mga CCTV footage ng pambubugbog ni Bish kay Saltanat. At pagkatapos ng 12 hours, mula nang unang atakihin niya si Saltanat, ay tinawagan na ni Bish ang ambulansya Ngunit sa kasamaang palad, nang dumating ang mga paramedics, si Saltanat ay matagal nang patay at ayon sa kanila ay patay na siya from 6 to 8 hours ago. Kaya ayun, boom! Hinuli si Bish ng mga pulis. At sinampahan siya ng kaso sa pag-torture at sa pagpatay sa kanyang asawa. Pero mga 4 na buwan pa ang lumipas bago nagsimula ang kanyang paglilitis. <laughs> At ito ay ipinapalabas ng live para makita ng buong mundo. At ito ang unang pagkakataon sa kasaysayan ng Kazakhstan na ipinakita nila ng live ang isang paglilitis. Kaya't lahat ng tao sa bansa ay nanonood at ayon sa balita ay 19 million na tao ang nanood ng live stream. Mga tao sa loob at labas ng bansa ang nanonood, kaya sumikat talaga ito. Grabe! Ngayon sa paglilitis, siya at ang kanyang mga abogado ay sinasabing baliw daw si Saltanat. Na lasenggera siya, na bayolente siya, na gold digger siya at cheater din daw. At si Saltanat daw ang nag-provoke sa kanya. Pero inamin naman niya na binugbog niya si Saltanat. Pero mag-asawa sila at hindi krimen ang pananakit sa asawa sa Kazakhstan. Kaya naman hindi raw siya dapat makulong. Ngunit nagawang ipakita ng prosecution sa hurado at sa lahat ng nanonood ang CCTV footage mula sa restaurant na dapat sana ay nasira na. At tulad ng sinabi ko ay sobrang brutal ng footage na iyon. And allegedly, nung pinanood nila yung footage ay naiyak daw ang jury. At ipinakita pa ng hurado ang lahat ng 12 videos na mismo si Bish ang nag-record gamit ang kanyang cellphone nung time na binubugbog niya si Saltanat. Kaya naman, dahil dito, siya ay napatunayang may sala. At siya ay hinatulan ng 24 years sa bilangguan. Habang ang kamag-anak naman ni Bish na tumulong sa kanya ay nakatanggap ng 4 years sa bilangguan dahil sa pagtatangkang itago ang krimen. At ang good news ay dahil sa kasong ito ay nagbago ang mga batas sa Kazakhstan. Ngayon ay itinuturing nang krimen ang domestic violence doon. And by the way, ito ang itsura ni Saltanat sa tunay na buhay. At ito naman si Bish.